Ano po ba yung wastong paglilinis ng te- tenga? Paano at gaano ba kadalas po?
Um, actually baka mag magulat kayo sa sasabihin ko.
Oh, naku, ano yun, Dok?
Ang tamang paglinis ng tenga ay hindi ho dapat natin gagalawin ang ating tenga.
Ah, paano po, Dok?
Ha?
Dapat ng ang pupuwede lang pong lumapit na parte ng katawan niyo sa tenga ay ang inyong siko.
Ha?
Kasi hindi niya abot.
Ha?
Ah, talaga? Ibig niyo sabihin, Doc, pa wag dapat maglinis ng tenga?
Teka, ganun po?
Opo, opo.
Teka, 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 bago po
Hindi nga.
Kumbaga self-cleaning
natin to.
Serious ka, Doc?
Sandali po, Dok.
po ang tenga natin.
Bakit po? Eh, minsan makati yung tenga, ma- di ba madumi?
Self-cleaning.
Mm.
Well, oo. Ah, ang pinaka number one na dahilan kung bakit kami nagkakaroon ng mga consultation for ear cleaning
Oo.
Po.
ay dahil sa mga sa mga pasyente na mahilig mag-cotton buds, gumamit ng mga ear spoon, ta's natutulak paloob lalo yung ano, yung, ah, tutuli, oo.
Linis ng tenga. Ayan nga, ayan. Those two that you mentioned, cotton buds, di ba?
Oo.
Cotton buds or ear buds, tsaka yung spoon. Ang tawag po doon?
Mhm.
Ah, wax spoon? Ah, ear spoon?
Mhm. Parang ear spoon, wax remover, oo.
Yeah. Ayun. Eh, kaya lang yun po yung sa mga pasyente, tama, na imbis na malinis, patulak kasi maglinis.
Ah, natutulak tapos
O wala po bang proper way na using the earbuds, yung cotton buds na yan, na sakto lang, yung hindi masyado papasok yung wax, hindi masyado matutusok ang inner ear canal. Baka naman po, Dok, may paraan. <laughs> Kasi hindi ko ma-imagine na hindi maglinis po ng tenga, Dok.
Wala po. <chuckles>
Pasensya na, Dok.
Wala po talaga.
Inaamoy-amoy ko pa naman ang tenga mo lagi.
Oo.
Mamo.
Ang pinakamag ang pinakamainam pong paraan para maglinis ng tenga ay kung pumunta kayo sa E N T para
Ano ba, baka maniwala sila dyan. Ano po?
Ah, sila maglilinis.
linisin ang inyong tenga, oo.
Ah, paano po kayo ang maglilinis? I mean,
Kami po ang maglilinis, mm.
Ah, ah, explain, let's explain further, ah, Doc, no?
ah, paano po? Explain po. Baka may diagram kayo.
Ano ang ano ang anong negative effect po ng paglilinis araw-araw ng tenga?
Yan. Ang, oo po.
Ah, 'pag nililinis kasi natin yung tenga natin po, eh, parang tinatanggal po natin yung na natural na ano, protective, ah, ah, pa kumbaga parang proteksyon ng ano, ng
Paano?
Mm.
ear canal natin laban sa mga bakterya, 'yan.
Oo.
Yung earwax na gusto niya nating tanggalin, actually yun yung ano, pinakadepensa natin sa ano, sa ganyang mga infection.
Opo.
Mm.
Yung iba kaya napapasukan ng mga small insects yung ear canal nila kasi saka sobrang kalilinis ng tenga, natanggal na yung earwax, wala na yung pantaboy ng ano, ng mga insekto.
Aha.
Ah.
So dapat, Doc, may earwax ka sa tenga mo.
Yes po, may manipis lang po na layer ng ano, cerumen, yun yung earwax.
Oo.
Para lang para siyang ma ah, thick na oil na pino-produce ng glands ng loob ng ear canal natin.
Oo. Aha.
Tapos nagfo-form siya ng parang oily layer,
Yeah,
Aha.
ah, over the skin.
pero po kasi nakikita ko po Dok sa reels ngayon, eh, ewan ko ba, ang kakapal nagiging earplug na siya. Yung talagang nakatakip na siya, wala nang madaanan pa po.
Mm.
Medyo pasintabi po sa kumakain parang babaligtad yung sikmura ko.
Hindi, yun nga ang tanong natin. Yun ang tanong namin, may ganun ba?
Tama tama ba yu ah, may may to ayan, tama, nangyayari po ba yun?
Nangyayari ba yung gano'n? Na nahaharangan yung tenga?
Tama ka dun Papu.
Oo.
Nangyayari po ba yun na sa dahil hindi naglilinis o hindi pumupunta sa mga doktor na tulad niyo, ay nahaharangan na kasi buo siya Dok, ah, parang plug,
Totoo ba yun?
Hmm.
parang cork.
May mga gano'n po talaga na talagang maraming mag-produce ng earwax tapos ang balat natin continuously na natatanggal. So, nagsasama-sama po sila sa loob ng ear canal natin.
Hmm.
Yung iba ma soft soft earwax ang nasa loob ng ear canal.
Uh-huh. Opo.
Tapos usually mahuhulog lang yun pagka naligo, kaya ta's nag nag-ano
Ah.
Hmm.
ng tenga, parang pinagpapagpagin mo yung tenga mo,
Oo.
Uh-huh.
mahuhulog na lang ng kusa.
Ah, pero yung nakikita po namin sa sobrang tigas na po, kailangan ng i-irrigate yung ear, hindi na talaga kayang tanggalin.
Hmm. Usually ma'am usually ma'am yun yung, ah, resulta ng kaka-earwax, ah, kakagamit ng cotton buds.
Ayan.
Ha?
Natutulak siya paloob hanggang sa naging masiksik siya, tumitigas, na na sumasama na yung mga skin debris sa loob, sa ano, dun sa earwax, kaya nagiging matigas.
Oho. Opo.
Tapos yun na yung mahirap tanggalin.
Uh-huh.
Ah, at yun po ang sanhi ng parang 'di na nakakarinig, yung pagkabingi, ganun po
Oo.
Hmm, yes ma'am.
ba?
Pero kayang tanggalin yon, Doc?
Pagka naka Kaya naman tanggalin, ah
Paano ho tinatanggal yun sa inyo pong clinic? Paano nyo tinatanggal pag parang nasa
Oo nga Dok.
'Pag malam
loob na naipon?
'Pag malambot lang po yung earwax, yan pwede pong ay kami po yung gagamit nung mga ear spoon.
Oo.
Tas may mga parang pangsipit, may mga forceps kaming ginagamit para makuha yun.
Mm.
'Pag hindi siya gano'n ka-solid enough para ma-grasp ng instrument, pwede kaming gumamit ng tubig to irrigate
Mm. Mm. Oo. Yeah.
Mm.
the ear canal.
Oo.
Parang parang yung tubig pupunta sa likod ng earwax tapos dadalhin na siya palabas.
Mhm.
Mahal po ba yung prosesong yun?
Kung hindi pa rin kaya, suctioning.
Oo.
Mm.
Pero siyempre po bago namin gawin lahat yun, palalambutin susubukan muna namin palambutin yung ano,
Hihigupin.
Yung wax.
Aha.
yung earwax by by putting parang mixing it with the, ah, oil
Opo.
Oo.
para lumambot yung wax.